Good morning po. Good morning. Good morning. Samahan niyo po si Tita Emy. Magluluto po tayo. Ayan. Laga po muna natin yung ating baka. Karne ng baka. Hindi po yung ating baka. Malaki po yun. Ayan po. Lagyan po natin yung sabaw para mailuto po natin siya. Urong ko na po dito. Urong ko po kayo rito. Lagyan ko po siya ng wala na naman tayong ulam, kuya. Konti na lang.
Wala na?
Oo. Kasi dalawang beses eh, magbabaon yung mga bata. Tapos, pagdating dito kakain, luluto ulit tayo ng panghapon. Nilalabas namin ni Nicole maghapon na ulam.
Ba't hindi nakasaksak?
Inayos ko yan.
Hindi ba isasaksak na?
Isasaksak.
Nakaangat eh.
Binunot ko lang yan doon sa dulo. Ayan po, nilaga na po natin yung ating karne ng baka. Mamaya po natin siya iayos. Kailangan po lumambot muna. Napalambot po natin siya.
Ano talaga yan? Skincare.
Takpan po natin siya para hanggang sa lumambot. Ayan, silipin po natin yung ating niluluto, kung ano na nangyari. Ayan po. Lagyan na po natin ng ano. Uy, ang init. Timplahan po natin siya. Lagyan po natin ng tomato paste. Wala po kami nabiling tomato sauce. Puro tomato paste po ang binili. Ayan. Lagyan po natin paminta. Lagyan natin asin. Asin po. Lagyan po natin toyo. Ayan. Lagyan ko na po lahat. Tingnan po natin kung malambot-lambot na o ano. Matigas pa po. Mamaya pa po ito. Iwain po lang muna natin yung kanyang mga ingredient.
Lalagyan ko po ng sandok gawa ng ano po. Tumatalsik yung ano, yung sabaw. Lagyan po natin ng patatas, carrots, yung reno. Lagyan po natin yung reno. Lagyan po natin ng green beans at saka karabansos. Ayan po. Ating mga ilalagay. Ayan, tinakpan ko lang po na may kasama sandok gawa ng tumatalsik po pag hindi po natin ito po may toyo pa po tayo. Hindi pa po. Tinignan ko lang po ulit. Kung sakaling tama po po, ayan natin. Mamaya balikan po natin siya. Ayan po, silipin po natin ulit yung ating niluluto. Kung ano na po nangyari. Ayan. Sa palagay ko po, medyo malambot na tong karne ng baka. Ayan. Medyo malambot na po siya sa pakiramdam ko lang. Ayan. Malambot na nga po na konti. Pero mamaya-maya pa po natin yan anuhan. Lagay po natin yung gisantes. Lagyan na po natin siya ng gisantes. Hmm. Lagay ko na rin po yung garabansos. Tikman ko lang po kung tama na yung ating ano, lasa. Ayan. Oh, may naiyak talagang tuta. Ayos na po yung timpla.
Lagyan ko lang po ng aming cream ng Magic Sarap. Ayan. Malapit na po maluto yung ating karne. Lagay ko na po itong patatas at carrots. Ayan. Lagay na po natin yung patatas at saka carrots. Ayan. Luto na po yung ating ulam. Malapit na po yan. Lagay ko lang po ito. Kasi po pag hindi ko po nilagay, tumatalsik yung sabaw. Ayan. Para makasingaw po ng konti yung ano. Lagay po natin itong reno. Ayan. Malapit na po maluto yung ating niluluto. Takpan ko lang po ulit. Ayan po, tapos na. Tapos na yung ating niluluto. Ayan po. Tapos na yung ating kaldereta. Ayan. Ayan. Ayan po mga kaibigan ko, mga kapinay-pinay, mga amigo-amiga, mga sa akin po mga manonood. Ayan, sa akin po manonood, subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Maraming maraming pong salamat. Bye po. I love you. And I love you all. Bye-bye.